Ito na po yung sinahod natin sa YouTube. Kararating lang namin guys galing sa labas dahil bumili po ako ng bago namin electric fan. So unang project ko guys sa unang sahod ko sa YouTube. So hello guys, welcome back again sa aking munting channel guys. And for today's video guys, kung nakikita nyo, sobrang saya ko ngayong araw guys. Dahil sa wakas guys, dumating na po yung sahod ko sa YouTube. So nag-email na po sa akin yung Google AdSense guys. So yun ang pag-usapan natin mamaya guys, kung magkano yung sinahod ko sa YouTube bilang small YouTuber. So kung ano bang pinagdaanan ko bago ako nakasahod sa pag-YouTube ko guys. So samahan nyo muna ako guys. Pupunta ako ngayon sa Union Bank dahil excited na po ako guys makita kung magkano talaga yung sahod ko sa YouTube. So let's go! So yun guys, nandito na po kami sa labas guys. Sama ko po yung asawa ko. Yan. Dito na po yung ATM ko guys. Oh. Ayan. Puntahan muna natin yung Union Bank guys. Malapit na dito sa amin, walking distance lang. So yun guys, nandito na po tayo ngayon sa Union Bank. Try na natin ito yung ATM kung meron na po siya laman. Tara. Ito guys.
Pera. Tapos wala lang.
Lalabas na yung pera. Okay. Oh.
Uy.
Okay.
Ang yabang ko.
Sa wakas guys, sahod na rin Ito na po yung sinahod natin sa YouTube. Kararating lang namin guys galing sa labas dahil bumili po ako ng bago namin electric fan. So unang project ko guys sa unang sahod ko sa YouTube, electric fan. Dahil wala po kaming electric fan guys. So bago natin ito bibilangin guys, kikwento ko muna sa inyo yung mga pinagdaanan ko sa aking pagbablog bago ako nakasahod sa YouTube, sa aking pagbablog. So yun nga guys, ito pong pagre-reveal ko sa unang sahod ko guys ay hindi ko pinagyayabang sa inyo guys. So yan po yung disclaimer natin ngayon. Ito po guys ay gusto ko lang i-share sa mga small YouTuber na magtiyaga at para may anihin tayo bandang huli guys. Yun nga sinasabi nila guys, magtanim lang tayo na magtanim para sa bandang huli may anihin tayo. So dito sa pag-YouTube natin guys, lalo na mga small YouTuber tayo, hindi pa tayo ganong sikat. Tiyaga lang tayo guys sa pag-upload dito. So dito guys, gawin nyo lang pangtanggal stress. Huwag nyo isipin muna guys yung kung paano kayo makasweldo. Sweldo agad-agad ang isipin nyo. Huwag guys, isipin nyo lang, pangtanggal stress lang po yung pag-YouTube o pagbablog nyo. Dahil dito guys sa pagbablog nyo, ma-discover din kayo. Dito, lumalabas yung mga skill natin guys. Halimbawa, magaling kayo mag-edit, kaya tawag sa iyo editor. Pwede rin kayo maging director dahil sa inyong ginagawang content, kayo po ang gumagawa, tawag sa inyo ay director. So kung marunong kayo mag-edit, editor na naman. Kaya yun guys ang sinasabi ko na consistent lang po ang pag-upload natin dito. Dahil para kahit papano, bandang huli, magkaroon tayo ng video, malay nyo, mag-viral. So katulad sa akin guys, nag-umpisa po ako dito sa pag-YouTube May 2021. So na-monetize ako guys September 2023. So 2 years guys bago ako na-monetize. So ayan guys. So sa ngayon guys, mayroon na po akong 3,000 subscriber and ilan na rin po ang video ko. Nasa 200 plus na rin po ang video ko guys na na-upload. So sige lang po ako ng upload guys kahit na hindi tumatakbo yung watch hour ko. Dahil dito guys sa pag-YouTube, mayroon po siyang requirements na 1,000 subscriber and 4,000 watch hour. So nakuha ko na guys nung una yung
1,000 subscriber. So 4,000 watch hour na lang po ang habulin ko para ma-monetize ako. So kada upload ko guys, ang tumatakbo lang sa akin noon, 1 watch hour lang sa isang araw. So iniisip ko guys, wala na akong pag-asa dito sa mundo ni YouTube. So ang ginawa ko guys, consistent pa rin po ako nag-upload ng mga video. So at di nagtagal guys, meron po akong dalawang video na nagpa-monetize sa akin guys. Yan po yung tutorial ko about sa TV. So yung isa guys ay 100,000 views at yung isa ay 61,000 views. Yan po yung nagpa-monetize sa akin guys dito sa pag-YouTube. So yun nga guys, na-monetize ako guys September 2023. So ngayon guys, nung in-apply ko sa monetization, nagiging member na po ako ng YPP. So inopen ko na po ang monetization ko at lahat po na video ko ay nagkaroon na po ng sign dollar. So mula doon nung September guys, nag-iipon na po ako ng revenue sa aking pag-YouTube. So mayroon na naman po threshold na hahabulin bago kayo makasahod pag monetize na kayo. Kailangan nyo guys maka $110 kayo bago nyo makuha yung sweldo nyo dito sa pag-YouTube. So bago nyo makuha guys, maraming pa kayong pagdadaanan. Mag-email pa kayo sa Google AdSense, Google AdSense PIN, kailangan nyo pa makuha at mayroon pong valid ID. Yan. So, yan guys. Kwento ko lang guys sa inyo guys kung anong pinagdaanan ko guys bago ako nakasahod. So, ngayon guys, okay na po ang ano natin, medyo masaya na po tayo guys dahil tumatakbo na po yung revenue natin dito sa YouTube. So, yun nga guys. So, kung nakita nyo kanina guys, nag-withdraw po ako sa Union Bank. Excited na ko guys at ito na po yung sinahod ko guys. Ayan. Yan na po yung sinahod ko. So, nag-revenue po ako guys ng $114.42. Yun po yung sinahod ko ngayong January 2024. So, 4 months guys bago ako nakasahod mula nung na-monetize ako nung September. So, $114.42 times nyo yan guys doon sa kung magkano ang dollar ngayon. So, yun po yung sinahod ko. So, Minus tax pa yan guys na ibabawas sa ating sahod. So, ayan guys, kung hindi dahil sa inyo guys, sa mga subscriber ko, viewers at mga silent viewers ko guys, hindi po ako magkaroon ng sahod sa aking pag-YouTube. Kaya maraming maraming salamat sa inyo guys. At hindi ko bibiguin guys yung sahod ko na to guys dahil may sinabi po ako doon sa description box. Description box. Yun, nabubulol tayo guys. Na pag nakasahod ako guys, bibili po ako ng pagkain ng mga aso at ipapakain ko sa mga asong gala sa labas. So, yun po ang pangarap ko guys. Na sana kung sakaling papalarin po ako dito sa aking pagbablog, yun po yung pangarap ko na tutulong po ako sa mga asong gala. Dahil kahit sa pagpapakain lang guys, na maibsan lang po yung gutom nila sa kahit sa isang araw lang guys. So, lahat guys na sinahod ko guys ay mapupunta po ito sa pagkain ng mga aso. So, isa din po guys, magpapasalamat din pala ako sa mga kasama ko sa trabaho dahil sila yung unang tagahanga ko guys. Kaya bibigyan din natin sila ng unting merienda. So, yun lang guys, at magpapaalam na ako sa inyo. At po.